Yung R T A.
Ayun siya, sa meter. R T A.
Meters.
Nilagay ko siya sa bus three.
Basta. Ah.
Para yung pagkukuhaan niya nung nung i-analyze niya is yung bus three.
Tapos balik ka ulit
Dito ka lang
Tapos balik ka
doon sa
nagpalit, sir.
ulit.
Hindi dito sa likod niyan.
Hindi, sir. Ito lang, dito lang, sa snake lang.
Sa snake lang. Paano pag nilipat ko na naman yan?
Pag nilipat mo siya, ganun din, sir.
Program ulit.
Saan ako kukuha ng...
Lilipat ka ulit ng ano.
Punta rin ako ng meters.
channel. Hmm.
Ah, sir.
Saan ko siya hahanapin dyan?
Yung,
Alin, sir? Ang...
Yung...
Kung nilipat yung ano doon,
yung yan daw. Kung yan, uh, dit.
Ah, sa routing yun, sir.
Kung saan mo siya. Sa routing.
I-check mo ang routing mo kung halimbawa, ang five at six mo, kung saan ba siya naka-assign. Ang, ba ang bus six ang out mo.
Hmm. Ayan, output signal ang ano dyan.
Dito mo siya i-configure sa routing.
Opo.
Naku po.
<laughs>
Hmm.
Yun lang.
Parang ayawan na, sir, ah.
Hindi naman.
<laughs> Oh, sa first.
Sa ano lang man, nakakaano lang.
Uh.
Ah, sige, sir. From scratch ulit tayo. Ah, ha. Okay, mute natin. Send to fader. Okay. Route nyo ulit siya sa bus three.
Bus three and four.
Opo. Kahit bus three lang muna, tapos calibrate.
Uh, ah. Ay.
Send to fader. Bus three. Ito. Yan. Hey. Hey. Punta ka ngayon sa F X, sir. F X. So, ayan ngayon yan.
Nakares.
Bus three. Sige, sir. Hey.
Ayun. Oh, dami. one, two, five, six.
umiilaw siya, no?
Ano nangyari?
Ah, sir.
Hey, sir. Hindi, inassign ko lang yung R T A dun sa ano, bus three.
Sige, okay. Okay.
Hey.
Ano?
Ow.
O, kanan.
Ano yan?
Parang, parang two K.
Parang nalaglag yung ano ko nun ah.
Tutuloy mo, sir.
two point five, two K five,
two K five, sir.
Maganda, no?
one K. Buwasan mo yung one K, sir.
Laki ng monitor na to. Ilang, ano ba to? fifty, sixty?
sixty ang ano.
T C L nga. T C L, ano?
Hey. Hey. Hey.
four hundred.
Alis na ako. May assignment na naman ako.
Oh. <laughs>
<laughs>
Dapat pala mayroon tayong daladalang ano sa tenga. Protect.
Ah, sir.
Ayun. Parang nasa one K ba yan?
eight hundred po.
Ah, eight hundred. In,
ten K, sir. Ay, ah, tama. ten K tsaka twelve K five.
ah, ten, oh, nasa between, ah.
Hey, hey, sound check, hey, hey, hey. Bawasan mo to, sir. Tong five hundred tsaka six thirty. Tsaka eight hundred. Hindi. Ayan. five hundred. Sige pa. Baba mo pa, sir. Ah, yung six thirty tsaka eight hundred. Hey, sound check, hey, hey. Matag-, matigas siya. Yung two hundred tsaka two fifty, sir, bawasan mo.